Naghahanap ba kayo ng affordable na kainan dito sa may Franco Street, corner Pitong Gatang, Tondo, Manila? May siniserve sila ritong rice meal with cordon bleu for one hundred pesos. Meron din sila ritong solo order tulad itong sisig for one hundred ninety pesos.
Order.
Kung naghahanap kayo ng dessert na masarap, tulad itong O G Halo-Halo for eighty-nine pesos.
Sarap.
May bago rin silang menu, ang Pepero con Yelo for one hundred sixty-nine pesos.
Sos.
Dito kay Kusina Persian at Millets Halo-Halo.
Mani lang. Tikman na natin to. Kiss. Hmm. Ay, ano? Pamilya na kanila man, oh. Hmm. Kain pa rin ulam na. Hmm. Hmm. Pampabata na naman. Pwede yummy. Sarap. Ang malalaki ng bites niya. Hmm. Pagkatapos ng masarap na pagkain, may dessert. Panalo to. Hindi siya gaano katamis, ah. Sakto-sakto lang, hindi ka mauumay. Solid na solid naman yan, oh. Tsaka yung ginamit na yelo rito, gawa nila mismo. Bloke-bloke. Mm. Kung gusto niyo pa magpa-deliver sa online, chat niyo lang po sa F B page sila nasa baba. Yung sisig, yun ah. Nandyan. Then kung itong halo-halo, nandyan din po sa baba ang page sila. Chat niyo lang po. Nandyan na rin po sa baba ang opening ng dalawang store. Kaya kayo dyan. Mm. Mm. Kaya yun ito, napasarap na mga foods nila.